Mapagpalang hapon, mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muling buwabag sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Balik adventure tayo, mga kapaders. Pamana naman sa gabi. Dito sa amin sa isla, mga kapaders, medyo nagkakalma ang amihan. Hindi tulad nung isang araw, malakas ang hangin. Pati ang dagat, malaki ang alon, mga kapaders. Dito medyo nagkarakalma, medyo naglitit ang alon, mga kapaders. At baka kaya dyan sa parteng laot. Maraming salamat nga pala sa inyong panonood sa aking mga video sa YouTube. Lubos ako nagpasalamat sa inyo, mga kapaders. Diyan lang kami sa dating spot, mga kapaders, sa pinagpapana namin ng isda. At baka tayo makachamba lamang ng pambigas at saka pang-ulam. Abang-abang na sa pag-live namin mamaya. God bless. Ingat tayong lahat. Dito na kami sa dating spot, mga kapaders, sa pinagpapana ng isda. At ito, una nagpakita sa atin, pambinta, snapper, mga kapaders. Buena mano. Meron na tayong pambinta kaagad. Kaya lang sa parteng malalim, medyo malabo-labo ang dagat, mga kapaders. Dito sa parteng babaw, medyo malinaw. Sana madagdagan pa ito. At para bukas, may konting dilihensya tayo at saka pang-ulam. Na ito pa, manitis. Bali dalawa. Parehas pambinta na muna, mga kapaders. Masarap sanang pang-ulam. Kaya lang pambinta na muna para makabawi sa gastos. Maliwanag pa ang buwan ngayon. Konting tiyaga lang. Na ito, ilak, mga kapaders. Or danoy. Ganitong isda, tawag sa amin dito sa isla, danoy, mga kapaders. Dalawang klase ang tawag namin dito, ilak or danoy, mga kapaders. Ewan ko lang sa inyo. Maganda ang batuhan dito. Buhay na buhay ang gasang or corals. Dito may nakasuot. Naroon, mga kapaders. Sinungkit ko. Na ito na. Makakalayas pa. Iba talaga pag maliwanag ang buwan, antimano ang isda nakakalayas. Sinungkit ko kaya talagang malayas. Ito naman ay kung tawag sa amin na isda, mga kapaders, ay samaral or likuan. Malapad na ito. Ayos itong pambinta. Siya nga pala, mga kapaders, advance Merry Christmas.
At na ito, isda uli, malaking timbungan. Susundan ko ng langoy kung saan pupunta. Malikot. Dinuplasan mga kapaders. Sa parteng tiyan tinamaan, ulitin ko. Gitik mga kapaders. Makakawala pa. Ayos na ito, pandaradagdag na naman, pambinta. Maraming salamat Lord. Ilang araw na laang, Pasko na tayo. Hanap tayo uli, makadilin siya lamang, pambigay sa inaanak. Ito, isda uli, manitis. Timbungan uli mga kapaders. Tinamaan sa parteng palikpikan. Ayan, medyo malaki ang tama. Walang problema yan mga kapaders pag panlako. Taga dito lang sa amin ang bibili. Ito, kakaibang corals mga kapaders. Parang bahay ng Mimo, pero hindi yan mga kapaders. Bahura din yan. Diyan nangangain ng mga isda pag nagugutom. Magandang tingnan mga kapaders, nakakatuwa. Hanap tayong isda. Ito, halaman dagat. Na ito, manitis. Nakadapa sa buhangin. Yan naman sa parting hasangan. Dumudugo naman mga kapaders. Ayos na ito, pandaradagdag na naman, pambinta. Buti at mamong isda dito kahit maliwanag ang buwan. Hanap na naman tayo. Uy, na ito mga kapaders. 5 pirasong manitis. Alin kayo itong uunahin ko? Itong pinakang malaki mga kapaders. Lumayo yung apat. Yun, may dalawa mga kapaders sa unahan. Itong isa naman, papanain ko. Bali dalawa mga kapaders. Parehas manitis. Mayroon pang isa na yun sa parting unahan. Kayong dalawa, huwag kayong lilikot ha. Papanain ko yung kasamahan ninyo. Huwag kayong malikot. May isa pa. Bali tatlo mga kapaders. Ayos na ito. Nakatakas yung dalawa. Malayo kayong kasamahan ko, si Jan Pugi. At kung karatig ko laang, delikado yung dalawa, hindi makakatakas yun. Baka sa parteng unahan, makita ko na laang. Hanapin natin yung kasamahan ng manitis, yung nakatakas. Dito may nakasuot. Sibungin, lapu-lapu. Yari ka na dyan. Ito mga kapaders, magaganda ang presyo na ito, 150hin. Hanap ulit tayo. Pakita, kahit sana kulambutan, kahit makaisa lang. Ito may tama na mga kapaders. Delikadong nakatakas sa kasamahan ko ito, nakapunit. Batok ang tama mga kapaders. Para yatang kasamahan pa ito, napanaw kanina 5 piraso na nakatakas sa akin. Hanap ulit tayo dito, malabo-labo mga kapaders. Naroon, ay sabi ko na. Nakita rin ng kasamahan ko pala yung manitis. Na ito yung isang mga kapaders, oh, napana niya. At saka nakapana siya ng isang surahang malaki. Ayan, ayos yan, pambinta, pandagdag. Hanapan pa natin.
Na ito, solid. Ayos na ito. Panain ko na lang ito mga kapaders. Pandagdag. Sasablayan pa. Ayan, malaki ang tama sa parteng tiyan mga kapaders. Pwede itong pang-ulam. Pirituhin. Dito naman tayo maghahanap. Harahalaman yan mga kapaders. Diyan nangangain din ang isda. Yung mga lumot-lumot na yan. Tsaka may mga konting lusay. Ito, turutot mga kapaders. Mamatahin ko ito. Ayos na itong pang-ulam. Paksiwin na naman. Masarap dito. Pipirituhin muna mga kapaders. Saka sasabawan na may kasamang itlog. Ito nga pala mga kapaders yung paitlogan ng kulambutan. Kaya lang wala pang itlog. Pero malinis na mga kapaders. Hanap pa lang tayo ng isda mga pa dito sa buhanginan. Awang ko lang isang itlogan kung may itlog na. Mamaya pupuntahan namin ng kasamahan ko. Ito, manitis. Mataan tama na naman. Ayos na ito mga kapaders. Naro yung kasamahan ko. Namana rin mga kapaders. Medyo madilaw lang lingas ang flashlight niya. Masakit sa mata pag naharap sa akin. Kaya hindi ako napatingin sa kanya. Hanap na naman tayo. Ito, kulapuhan. Ay talaga masama ang pangitain mga kapaders. Talaga masama pang panahon. Na ito pa. Bukawin or kanuping mga kapaders. Wala ditong bagong tabing kulambutan. Hindi man lang makaisa dito. Awang ko lang sa kabilang bahura. Ito, alatan mga kapaders. Malaki. Sabawan. Na ito na. Huhu. Ito, nakachamba man. Buti at nakakasa yung pana ko. Ayos na ito. Alatan na paltakan mga kapaders. Ito yung makapal ang labi. Mataba sana ito. Ito ang masarap sabawan sa lahat mga kapaders. Yan ang gusto ko sa isda pag makapal ang labi. Masarap ud-udin. Sana mataba ito kahit galing sa lakas. Maliwanag pa ang buwan natin. Dito sa parteng lalim, medyo malabo-labo mga kapaders. Mabarikabok ang dagat. Na ito, guntingan na isda. Ayos na itong pirituhin. Sinusungkit ko. Pandagdag pang ulam. Ito yung isang uri ng danggit mga kapaders. Kaya lang ang guntingan kung tawag sa amin. Hanap ulit tayo. Nasaan kaya ang isda dito? Malabo-labo mga kapaders. Ito, solid na lang. Butit nakita ko pa. Pambinta. Pandaradagdag na naman. Muntik pang salaan mga kapaders. At muntik pang makapunit. Ito, alatan. Kusan lumapit sa atin.
Ito naman yung isang klaseng alatan mga kapaders. Ito yung lumalaking alatan, kaya lang manipis ang kanyang katawan pag lumalaki mga kapaders. Mailap rin ito sa gabi. Hanap na naman tayong isda. Madagdagan pa sana ating huli. Na ito bukawin. Gitik mga kapaders. Ayos na ito, pandaradagdag. Kahit maliwanag ang buwan, piling isda ating napapana. Na ito pa, alatan mga kapaders. Masama ang tama. Ayos man ating huli kahit isda. Wala lang tayo napa ng kulambutan. Hanggang dito muna aking video. Malipat kami ng kabilang bahura.